Nanaig ang pagmamahalan nina Freddie Aguilar at ng 16 anyos niyang kasintahan. Nag-convert sa Islam si Ka Freddie, kaya ikinasal sila ng nobya kanina sa tradisyonal na Muslim wedding. Dumalo sa kasal ang dalawang anak ni Ka Freddie para ipakita ang suporta sa ama. Hiling ngayon ng veteranong OPM singer, tigilan na sila ng mga naninira.
Mas maganda siguro pagtuunan nila yung malalaking problema sa bansa natin.
Masaya ako kasi hindi naman kami nabubuhay para sa ibang tao. Mahal namin yung isa't isa.
Si Maguindanao Governor Esmael Mangudadatu ang tumayong principal sponsor.
PD 1083 na ang edad na yung sinasabi ay age of puberty. So, ibig sabihin, yung kumbaga yung sexual life or first menstrual period, as long as may consent sa parents, ay walang pwedeng humadlang.
Pero ayon sa isang imam, hindi katanggap-tanggap kung magko-convert sa Islam ang isang tao para lang gamitin sa pag-aasawa.
Sagrado po yung isang gawain na hindi po yan na basta-basta dahil pagka kinasal po ang isang tao, maraming mga pamamaraan na po ang isasakatuparan niya at siya po ay magdadala ng Islam na mabigat na masyado.
Ang pagbabalik Islam ko naman ay dahil matagal ko na rin kinu-question yung conversion ko kahit nung high school pa lang ako.
Ngayong kasal na sila, nais ni Aguilar na magkaroon ng bunsong anak na lalaki sa bago niyang asawa. Para sa Bandila, Arian Apatan.